Yo, what's up? Sir Rex Motovlog. Andito tayo sa J P Rizal mga katropa. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Pupunta tayo ng Makati City Hall. Ayan. Kanan tayo sa F. Zobel Street. Alright. Welcome to Makati City Hall. Ayan, oh. Galing, oh. Anis, oh. Alright. Tapos kakanan tayo sa sa dulo. Ayan, oh. Sa may anong street ba to? Aurora Street. Kanan sa Aurora Street. Sige po. Ayan. Bali mag U-turn lang tayo para papunta naman tayo ng uh, Guadalupe. So ating dadaanan ng ating idol si uh, Motoronda. Ayan. Ang idolo nating pulis. Shout out sa iyo, sir. Sana manotice naman. Woohoo! Ayos. So dadaanan lang natin yung kanyang location pero hindi mismo sa kanilang bahay at uh, hindi tayo pwedeng ganun. Alright. So kanan tayo dito sa uh, Zobel. Zobel ba tama? Alright, tama. Tapos labas natin ang Makati Ave. Ikot-ikot lang. So kung hindi tayo pamilyar sa mga road, uh, maiging magtanong, no? So good morning mga katropa. Disclaimer lang po, uh, tayo ay hindi expert. Yung huli kong uh, vlog ay naligaw tayo. <laughs> Ang nagtuturo ng daan ay naligaw. Panis. At mayroong ano, uh, meron doon na clip na kinarera natin yung tatlo. Yung Wave one two five, Click one two five, tsaka N MAX. So panalo sana yung N MAX eh, kaso nabitin siya. Oo. Alright. So ito, nasa Zobel Street tayo.
Nasa Makati pa rin tayo mga katropa, no? So yun na nga, uh, naunahan ko si N MAX. Grabe yun. Uh, talagang nagulat ako eh. Kala ko panalo na siya eh. Pero may ibubuga pa si Pula. Shoutout sa ating motor. Mamaya papakita ko ang kanyang ano, kanyang kabuuan na itsura ng ating uh, kapartner sa hanap buhay. Wave one hundred Pula. Si Pula. Yan. So, shoutout sa ating mga subscriber, uh, ang ating mga solido. Uh, sa mga bago pa lang nagsasubscribe ay maraming salamat. At sa hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe mga katropa. Uh, siguradong mag-i-enjoy ka sa ating mga content regarding sa kakalsadahan, sa mga street, at ang mga biyahe ni Sir Rex. Yan. Enjoy lang mga katropa. Oo. At ako'y ano, nag-i-enjoy talaga ako pag ano eh, pag pag nagda-rides ako eh, no? Pag nagra-rides. Mga pag ganito ngayon, umuulan. So, naulanan pala tayo mga katropa. Ah, sa may Chino Roces, sa may ano, Pasong Tamo. Lakas ng ulan eh. Nakakapot, naka-jacket ako pero biglang bumuhos. So, grabe yun. Basang-basa yung jacket ko. So ngayon umaaraw na siya. Sana hindi na magtuloy. At tuluyan ng umaraw. At para hindi tayo basa. Although may kapote tayo, pero hindi sapat eh. Kumbaga. Yan. So ito na yung J P Rizal. Galing tayo doon. So kakanan tayo dito. Ito ay Makati Ave, mga katropa. Makati Ave. So pag diniretso mo yan, Santa Ana. Santa Ana yan. So pwede palang kumanan dito kahit naka-stop. Ayan oh. Nag, ano na eh. Yan. So yun nga mga katropa. Uh, binabaybay natin ang J P Rizal, no? Ating dadaanan ng ating katropang si Motor Ronda. Motor Ronda Vlog. Shout out sir. Sana mapansin.
Oo. Poblasyon, Barangay Poblasyon, Makati, mga katropa. Ayun. At ang nasa kaliwa natin, mga katropa, no? Ah, yan na yung Ilog Pasig. Oo. Tapos itong J P Rizal, labas natin ay uh, Guadalupe EDSA. Alright. So, doon tayo lalabas pabalik ng Alabang, Bicutan, Sucat. So, ayan na. Sige po. So, ayan na mga katropa, ayan o. Motor Ronda this way. Yan o, yan o, yan o, yan o. Alright. So, hindi tayo punta dyan. Shoutout sa'yo, sir. So, Estrella Pantaleon Bridge, mga katropa. Uy, panis ang N MAX nyo. Oh. Galing. Oh. Pwede tayo kumain. Huwag muna tayong kumain. <laughs> So, yun na. Yun, nadaanan natin to nung mga nakaraang vlog natin. So, ito kasi ay talagang way palabas ng Guadalupe, mga katropa. Yan, yan, Ilog Pasig na yan. Yang nasa kaliwa natin. Viejo Old Bridge. Ito yon. Yan, yan, yan. Nung nakaraan galing tayo dyan, kumain tayo. Yan, oh. Masarap ang pagkain dyan eh. Eh, kaso maaga pa, hindi na tayo kumain dyan. Saka na lang uli. Kanan tayo dito mga katropa sa Cloverleaf. Ayan. Ah, mga katropa, yung isa nating ano, isa nating katropa sa may Victoria. Ah, dinaanan ko na yon, nag-vlog tayo ron, no. Ah, yung vlog natin eh medyo ano eh, kasi sabi ko yung kalsada hindi maganda, no. Ah, sabi niya, ah, pwede ko raw ulit daanan yun kasi nga maganda na raw. Ah, na-repair na daw. So sabi ko, sabi sige, sige, tatry natin na dadaanan yon. Abangan na lang natin yung ating next vlog mga katropa, no. Oo. Para ano eh. Kasi nga, pangit talaga ng kalsada ron, bako-bako. Yung may simbahan na uh, hindi natin nabanggit yung simbahan. Uh, next siguro mababanggit na natin, no. So, yun lang mga katropa. Uh, kung nakarating ka sa video na to hanggang dito mga katropa, maraming salamat. Uh, ride safe always.